Hello guys, hindi ka ba makareceive ng Gmail or email sa email account mo? So baka full na po yung storage ng email mo. So pag napuno kasi yung 15 GB ng email mo guys, hindi ka na makaka-receive ng email sa email account mo. So kung gusto mo makareceive ng email, kailangan mo na mag-delete ng message sa email mo. Kung gusto mong malaman ang video na ito, tapusin mo hanggang sa dulo. Punta lang tayo sa Gmail apps natin. So, i-click natin yan, Gmail. So, yan po ang mga message. So, para ma-delete po yan isa-isa, so i-long press nyo lang po yan. Then, may delete sa taas. So, i-delete nyo lang po. Long press, delete, long press, delete. Para po makareceive na po kayo ng email galing kay Meta or sa yung mga ibang nag-email sa'yo para maka-receive ka na po. Ganun lang po kadali. Kung nagustuhan mo mga ganitong video, huwag mong kalimutang mag-like, mag-follow, at mag-share. So, yun lang po guys. Isa-isahin nyo lang po yan. So, maraming salamat po.